Okay, so hello mga <laughs> kaibigan at mga kapatid. So ito yon. Okay. Merong Seventh-day Adventist na sumugod sa amin sa plaza. Okay. Because every Sunday gumagawa kami ng ano, gumagawa kami ng public preaching namin sa plaza, which is a weekly program namin mga Catholic Faith Defenders ng Diocese of Tagum. Okay. So may sumugod na Seventh-day Adventist. At <laughs> yun, nagkakalat ng maling information sa publiko. At syempre, binuking namin. At ito yung sinabi niya.
Ha? Asa ni dapita sa Catholic Encyclopedia? Ang compilator ani si Lucius Ferraris sa Vatican Council. Oh. I-research ninyo niya. Oh, ang giingon din niya, ah. Ingon diri.
Sinabi niya na ito, na ang kanyang referensya daw ay mula sa Catholic Encyclopedia, tsaka yung compilator daw. Hindi ko alam kung applicable ba sa tao ang word na compilator, kung meron man words na compilator. Na ang compilator daw sa Catholic Encyclopedia ay si Lucius Ferraris ng Vatican Council. Okay. Kaya yon, sinabihan namin <laughs> na doon palang palpak na siya. Doon pa lang is nagkakalat na siya ng false information, and every false information is a fake information. Bakit? Okay. So una, ito. Sinabi niya na si Lucius Ferraris daw is compilate. <laughs> Okay. Kung sinabi niya siguro contributor, pwede, pero compilator.
Ha? Asa ni dapita sa Catholic Encyclopedia? Ang compilator ha? Asa ni dapita sa Catholic Encyclopedia? Ang compilator
Okay. Compilator daw si Lucius Ferraris sa Catholic Encyclopedia, which is the first edition of Catholic Encyclopedia, was released on nineteen oh five. While si Lucius Ferraris ay namatay na kailan? Noong seventeen sixty-three. So, anong <laughs> ibig sabihin yan? Okay? So, more or less two hundred years nang patay si Lucius Ferraris bago na i-release yung Catholic Encyclopedia. Pangalawa, ito. Sinabi niya na si Lucius Ferraris daw ay parte ng Vatican Council.
eh Lucius Ferraris sa Vatican Council. Oh. I-research ninyo niya. Eh, Lucius Ferraris sa Vatican Council. Oh. I-research ninyo niya.
<laughs> Talagang pinagsisigawan niya pa sa publiko. Okay. So bakit niya sinabi na Vatican Council? Alam ko yung punto niya. Kasi if you are part of the Vatican Council, you are part of the Magisterial Council. Pero part ka ba ng Vatican Council si Lucius Ferraris? <laughs> Tulad ng sinabi natin kanina, si Lucius Ferraris ay namatay na noong seventeen sixty-three. Kailan yung Vatican Council? So, we have two Vatican Council. So, ano yung unang Vatican Council? Ang Vatican Council one was held on eighteen sixty-nine. And the Vatican Council two was started on nineteen sixty-two. So, paano maging parte ng, ng both Vatican Council si Lucius Ferraris? Eh, seventeen sixty-three pa lang ay patay na siya. So, dun pa lang, <laughs> nakakatawa na yung false information na pinagkakalat nitong Seventh-day Adventist na ang pangalan ay Roy Tundag, which is a, uh, a content creator na Seventh-day Adventist. At sa pagkakaalam ko, isa din po siyang uh, evangelist. Yun yung pagkakaalam ko. Evangelist daw siya. Kasi parang nagpipreach din siya eh. So, dun sa, dun sa church nila.
Do, bro, pasayloa lang ko, bro. Di ba ka maulaw, no? Di ka maulaw ba? Magpabasa diri referensya peke. Kung ako'y pastor nimo, papriso ta ka dito, kapakauwaw ka sa atong pundo. Kung ako'y pastor, palagputol ko ni dito. Nakadamage pa siya sa Seventh Adventist sa iyang gibuhat. Dala siya reference dinhi sa public nga lugar. Unya, magbuki kay daghang mga researcher. Ah. <laughs> So,
<laughs> So, yun lang. Basta, every false information is a fake information. At nakita kong nagkakalat siya sa social media at nag-iingay kung ano-anong pinagsasa- kung ano yung pinagsasabi. Kasi doon, medyo napahiya siya nung binuking namin na ang pinagsasabi niya sa publiko ay false or fake information. <laughs> Peke. <laughs> So, yun lang and God bless sa ating lahat.